Tek, no? Konting tips uli, mabilis ang video. Ito, tawag dito float switch, no? Ito yung killer switch ng unit, no? Papakita ko sa inyo kung paano to i-tester. Galing yan dyan sa may ceiling cassette, no? Ito yung may purpose din kasi ito sa buong unit, no? Ito kasi kapag halimbawa sira si drain pump, ika-cut off niya yung buong unit, no? Papatayin niya. Ito. Kumbaga pinaka master switch niya to. So, continuity, sa continuity tayo. Ayan. Kita ba? Ayan, sa continuity tayo. Buzzer. Buzzer pala. Ayan, buzzer tayo ha. So, dapat nakababang ganyan yan kasi pag mapupuno yung tubig, kapag halimbawa sira yung drain motor ng unit, aangat yan, syempre puno ng tubig. So, para hindi umapaw yung tubig, papatayin niya yung pinaka unit, no? Ito yung tinatawag na killer switch ng buong unit. So, continuity dapat meron yan. Ayan, nakababa. Pag nakababa siya, dapat meron ha. Kapag wala, palitan nyo na. Mamamatayan siya kapag halimbawa, iaangat natin ha. Yan, nakaangat. No? Naka-off na yon yung unit. So, bubukas lang uli yan pag binaba mo. Yan. So, aandar na uli si unit.